Dito kami ngayon guys sa ano yan, bilihan ng mga karne ng baka, baboy, manok, at longganisa. Ayan, nakapila kami. Ayan si Tiyo Boy, yun, nakapila. Dito kami namimili ng aming niluluto. Ayan. Ayan si Tiyo Boy, oh. Ayan, tuwing umaga dito kami. Hello, ma'am. <laughs> Shout out niyo, ma'am.
Shout out po sa mga kababayan ko.
Yes. Shout out po sa tanang taga-Capiz. <laughs> No? Hinihiwa na yung binili namin, guys. Panggisa. <laughs> Isang kilo po, kuya, na longganisa yung hindi maanghang. Yung pinakamasarap na longganisa ni kuya. Binabalik-balikan yan. O, ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> So guys, dito guys, pilang-pilang mga customer dito. Ayan, oh. Ayan, tadadan, tadadan. Ayan. Ayan. Ano, inabutan ni Tiyo. Kaya tao, Tiyo. Ayun. Kaya, ayun yung service namin guys, oh. Oh. At ngayon, ayun nga, dito naman kami sa gulayan section.
Dito naman kami sa
Ayan. Dito kay Madam. Ma'am, shout out po sa inyo, ma'am. Good morning.
Yes, good morning. Good morning, sir.
Dito naman kami.
Ayun, yan. Mamimili si Tiyo ng gulay. Bahay kubo, kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari.
Gulay, gulay.
<laughs> Gulay, ang gulay.
Ang gulay dito.
Kumuha si Tiyo Boy ng talong. <laughs> At sumunod ang kamatis. Yun, no? Hands-on po si Tiyo Boy pagka namamalengke po. Ayan. Sinisiguro niya po yung gulay na binibili niya. Ayan po.
270 yan yung large. Yes po, sir.
At yun. Kamatis. Pampaganda ng kutis. Bagoong alamang, okra, talong, kalabasa, kamatis. Yan, oh. Sarap niyan. Yan, ayan, nagbayad na po si Tiyo Boy. Ayan, binayaran na po ang aming pinamili, ang mga gulay. Yan po, binabalot na po ang aming pinamili. Ayan na.
Makakaraos din niya.
Yung gulay, masustansya ang gulay.
Kamas out naman pala na.
Yan, kaya let's eat.
Linggo na
Hihi.
baboy.
Yan na po. Nalagay na sa mahiwagang eco bag.
Sir, thank you so much po.
Tan taran taran. <laughs> At yun na nga. Ayun, no? Dito na tayo sa ating mahiwagang sasakyan. Ayun. Kaya Jo, pasok! <laughs> Ayun guys, and ito na po yung pinamili namin kanina, oh.
Sabi mo kay Ninong Fernan, oh, ay knock knock.
Ayan. Yung ampalaya, yung okra, yung talong, tsaka yung kalabasa, ayan, oh.
Ah, sabi mo kay Ninong Fernan, knock knock.
Yun. Yun, tara.
Knock knock.
Woo! Ito na po
Hindi man ako tinatakpan eh.
yung baboy na pinamili namin. Talagay na ang bawang.
Ngayon po kasi graduation ni Jacob.
Alin? Pakuwan. Alala ka kasi laki ng
Yung kay Tennessee, the ano, the na rin eh. Kaya hindi na rin si Kuya Simon.
Buhos na po.
Ah, Kuya Simon, knock knock. Okay, B. Okay, B, you next season. Inaasar ako ni Ninong Fernan eh.
Yung bago.
Oh, maaga ng tayo nila Lebron, ang galing eh.
Dito mo na yan, ma.
Wala, naiisip ko kasi ano. Sino mo? Si, ano,
Hindi pa yung bubo.
Okay.
Lakers.
Sarap din yan, di ba?
Yun guys, ayan. Nagisa na po namin yung sibuyas, bawang, sibuyas, kamatis, at bagoong sa liempo.
Talaga na yung
Ayan. Lagay na po natin ang kalabasa. Buhos mo na. Ayan, dalawang kamay. Ayan. Pagkatapos po niyan, palalambutin natin ng konti ang kalabasa.
Yan ang matigas.
Ayan, ito yung matigas na gulay. Ayan.
Sunod, talong.
Sunod natin yung talong. Ayan. Palambutin muna natin to. Ayan. Nandito si Tito Boy. Ayan, no? Yung ating Grandmaster Cook, tinuturuan kami. Ayan. Ayan guys.
Sabi mo,
Ayun. Nag-request si Ate Hasmin. Ayan, sabi niya, sa sunod daw na menu ni Tio, pwede daw chicken curry. Ayun.
pinipilahan din yun.
Ayun. Yung isa raw sa pinakamasarap din na luto ni Tiyo Boy, yung chicken curry. Oo.
Pinipilahan din yun doon.
Pinipilahan din ng mga anak ni Tiyo Boy sa Amerika pag siya nagluluto. Grabe. So, ano yun? Ngayon, alam niyo na guys, kung bakit tinawag na Grandmaster Cook si Tiyo Boy. <laughs> Ayan po, sunod na po natin ang talong. Yun. <laughs> Ayan.
Yun ang uli, mga malalambot.
Ayan. Tapos, haluin lang natin. Okay na to. Ayan.
Halo-halo lang natin. Tapos mamaya sunod natin ng ampalaya. Ayan. So, yun guys, ganda na guys, oh. Ayan. Colorful na. At ito malupit, oh. Tan taran taran. <laughs> Ang dami namin sa paligid.
Isang linggong karne.
Tipid-tipid mo na.
50 kilos na karne.
Kaya ngayon, puro gulay naman.
<laughs> Kaya ngayon, gulay naman tayo lahat. Para balance guys. Ayan.
Tapos isang linggo, puro manok.
Ayun. Ganda na ng kulay guys, oh. Oh. So mamaya, ang susunod natin dyan, yung ampalaya at saka okra. Ayan, oh. Tan taran taran.
Parang paninda na.
Oo. <laughs> Yan guys, abangan nyo na mamaya. <laughs>
Pag lumambot na yung talong, ayun na.
You know.
Kaya ang palabasin.
Yan guys, mamaya lilipat na natin yan. Diyan muna kayo. Hi! At yan guys, ang susunod namin ay
Puro gusto rin makabahin.
Kakamayin mo, ilalagay na ganon.
ang ampalaya at okra. Ayan.
Ito halo, ito halo, ganon.
Ayan. Ayan na.
Oo.
Ayan.
Kaya,
Yan.
Ayan na. Taran taran taran. <laughs> Ayan na. Mekos-mekos na.
Nasa yung hinahalo.
oh!
Oh.
Eh, may buo pa.
<laughs> Ay, buo.
Kulot!
Ngayon, nawala. Ay, Tita Bibe. Tawag po kayo. Tawag po kayo nila mo.
Kulot! Bibe!
Tawag po kayo nila. Gano'n, ay, ito, ano yan ito.
Ayan.
Bibe!
Sige, buhos mo na, buhos mo na.
Ginawang ano, ginawang pickles.
Ayan.
Bibe!
<laughs> May buo pang ampalaya.
Oh, tanggalin yung hiwa.
<laughs>
Ano nga?
Oh, wag na kayo magturuan, hiwain na.
Ginawang pickles.
Ang saya ng aming luto ngayon, guys. <laughs> Di ba? O, saan ka nakakita na nagluluto sa ubod ng saya? Di ba? Ampalaya, kalahating ampalaya, buo. <laughs>
Tama yung isang mali.
Yan na. Yan na, hinalo na. Yan na, hinalo na ni Tiyo Boy.
Hindi, ano, kukuha ako ng sabaw.
Yan.
Ano natin yung alat.
Yan, bilang lalagay. Konti lang.
Maalat, lagyan mo tubig.
Tubig.
Hindi.
Dahan-dahan mo lang yung
Yan na.
Lagyan yung sabaw, oh. Huwag mo na lang tatakpan.
Opo.
Kasi pag tinakpan mo yan, magtutubig pa yan eh. Gulay yan eh, may katas yan eh.
Opo. Sige, lagyan mo sabaw.
Sige.
Yun.
O, tama na.
Up, yan.
Lagay mo lang yun dyan.
Imekos-mekos natin. <laughs> At ayan si Chef PJ. <laughs> Ayan.
Ito yung kalabasa.
Ayun.
Ayan na.
Ay, dito na ito.
Bigyan mo ako.
Oh.
Video. Parang sa camera, ang ganda na ng kulay eh.
Yun. Yan na guys. Minikos-mikos na po natin. Masarap nito guys yung medyo half cook lang para crunchy. Ayan. Palalambutin pa natin ng konti ang ating kalabasa.
Yan luto ko yan, ginaya ng isla.
Yun. Yan. So yun guys. So, kita nyo naman guys kung gaano kagandang kulay. Hihi! Yun o. Pinakbet! Hihi! Yun. So abangan nyo na lang mamaya guys. Mamaya guys. Kainan time! Hihi! So yun guys. Ito na. Hihi! Sarap na. Malambot na. Luto na. Ayan o.
Time to eat!
Hihi! Ayan na.
Lala, ano yun, lalambot na yun, patay.
Ayan guys. Ayan guys. Hihi! Ayan na guys. Tara, let's eat! <laughs> Hihi!